Manong, teka lang po. Ay, sorry, te.
Ay, ano ba yan?
Aray ko. Ay! Aray ko. Manong, teka lang.
Aray.
Hindi pa nga nakakaupo yung tao. Maandar ka na eh.
O, onting bilis na lang. Pakibilisan mo.
Aray ko. Manong, bayad.
Ay, sorry.
Manong, bayad ko. Ate, yung buhok mo, oo, nililipad.
Ay, sorry.
Nakakain ko na kasi, no? Okay lang sana kung naliligo ka. Lasa ng balakubak. Bayad pa.
Ay, sorry.
Ay, mo talaga magtali. Sige, okay lang ako na mag-a-adjust. Ha?
Aray! Aray!
Kakalbuhin na lang kita para walang problema.
Ay!
Kaya sa susunod, magdala ka ng tali mo. Ha? Manong para. Ay, Manong, lumalagpas na po tayo. Manong para po. Manong para po!
Ay, sorry. Baba ka na dito.
Wala na, kuya. Wala na. Wala po akong bahay dito sa tinigilan natin. Doon pa po yung bahay ko, lagpas na. Pero okay lang. Ako na po mag-a-adjust. Magpapatayo na nga ako ng bahay dito para masaya, no? Anong tinitingin-tingin mo dyan? Ay, di naman ako nakatingin. Sino may sabi nakatingin ako? Wala nga ako nabasa magkikita kayo ng jowa mo sa 7-Eleven mamayang 5:30 kasi anniversary nyo. Ah, sampuan, sampuan. Sakay na kayo. Bilis ha, alis na tayo. Hoy, upong 20 lang ha, umayos kayo dyan. Sampuan, sampuan, tara, alis na tayo.
Manong, meron pa po?
Puno na po kami, ma'am. Ay, Bebang? Bebang! Di ba ikaw yung kabit ng tatay ko? Oo. Wala, puno na yung jeep ko. Sumabit ka na lang. Total, doon ka naman magaling, di ba? Makisabit.
Ano ba naman to? Ang bagal-bagal mag-drive ng jeep.
Excuse me, oo, may sinusunod kasi kaming tamang bilis ng pag-drive. Kung gusto mo mas mabilis, ikaw na mag-drive dito, total mas magaling ka naman.
Eh, late na ako, kuya eh.
Ah, ngayon kung late ka, kasalanan ko ba? Ikaw tatamad-tamad kumilos. Sa susunod, agahan mo umalis para di ka nalilate. Oh my gosh, Jollibee! Gusto niyo mag-Jollibee? Tara, drive-thru tayo, drive. Bilisan niyo.
Kuya, ba't ang tagal?
Ay, traffic po, ma'am eh.
1 hour na tayo dito ah.
Eh, ano magagawa ko? Traffic na. Ano gusto mo? Bungguin natin yung mga kotse. Kung ayaw mo traffic, bumili ka ng eroplano tapos ipadiretso mo sa langit para mawala ka na. <gasps> Oh my gosh! Nawala ng preno! Ah! Ah! Oh my gosh, nasan ako?
Kuya, yung sukli ko po sa 20.
Ano? Namatay na tayo, naniningil ka pa?
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.